Yes, hello, magandang hapon. Ito po pala si Emotional Vlogger. Ayan, magsamok-samok na po dadri sa camera, no. Yan, magandang hapon po sa lahat. Shout out pala sa mga followers ko dyan na palaging nagsishare ng mga video ko, no. Uh, hayaan nyo, may mapapala din kayo. Uh, nagbibigay naman ako ng mga bracelet sa mga talagang solid na followers ko, ang mga nagsishare na aking video. Abangan nyo na lang, pipili na lang ako. Pini-P M, kusa ko na lang silang pini-P M. Hindi ko, hindi ko kasi pinapakita online na binibigyan ko sila. Yan. Humihingi lang ako ng shipping fee para ipadala yung mga ano, bracelet lang po yung kaya kong ibigay. Yan, maraming salamat po sa inyo. Shout out sa mga followers natin, tsaka sa grupo, uh, sa Kahayag, no? Sa mga kautol natin dyan sa Kahayag. Tsaka sa mga followers ko dyan, Alexander C. Uh, kay bro, bagay brother, Tagna, Panday Mutya. Yan. Magaganda rin ng mga mutya ng kapatid natin. Tsaka Alexander C, Boss Errol, ano nga ba yung apelyido na? Nalimutan ko na. Basta shout out sa iyo, Boss Errol. Sa mga lahat ng followers, hindi lang kayo, sa lahat na po ng sumubaybay at tagapakinig ko. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Magandang araw. At saka kay Captain General Amalino, yan brother. Maayong hapon sa inyo, adra, brother. Ay labi na sa banggitan na tong commander nga si Commander Aguila. Regards lang mi nga mga taga Mindanao. Kita-kita ra gyapon tayo puhon. Yan, salamat kay sa inyo mga taga Surigao, taga Zamboanga nga mga kautol nato dara, no? Sa mga Haring Bakal, sa mga P B M A, sa Alpha Omega, sa S T M, bisag unsa nga grupo dara, maayong hapon sa inyo. Labi na kay Lolo Man, ano, Manero, no? Norberto Bukay. Yan. Maayong hapon. Magandang hapon o magandang araw sa lahat, no? Shout out pala sa mga kumuha sa atin ng pangil ng baboy ramo. Yan, ganito po. Shout out po sa nagmamayari nito. Ito po ay isang crystallize. Sa tinatagal-tagal ng panahon, nagiging parang bato na siya or crystallize. Eh, update ko lang kasi may iba nagtatanong kasi kung tunay po ba daw ito o hindi ba ito, hindi daw ba ito replika? Kasi kadalasan merong mga nagtitinda sa galing Indonesia, eh, parang clay, ginagawa nilang pangil, hinuhulmang pangil. Yan, ito po, ano po talaga, may butas pa yan. Legit na pangil. So, meron kasing umorder sa akin, uh, tatlong piraso. Ito yung isa, yung dalawa. Tsaka ito. Halos perfecto. Ayan, may mga butas pa yan.
Apat ko pala yung in-order pero iba't iba yung may-ari. Hindi lang isang tao. Tsaka yung isa hindi ko na mga ipakita, ganito din kalaki kasi pinagawa ko na kagad. Pinalagyan ko ng design. Nakaproseso na yun. Ito kasi gustong palagyan ng palaman ng may-ari. Mga mutya, mga dasal. Kahit wala namang mutya at dasal gumagana, pero mas maganda talaga pag may mga laman. So ito yung maganda. Yan. Tunay po talaga ito na pangil, hindi ito replika. Yan, para maliwanagan yung iba na nagtatanong sa akin, nag-P P M kung legit po ba daw ito. Ayan po mga sir, legit po yan. At sa mga nag-order nito, ayan, pakihintay na lang po ninyo kasi pa-process po natin. Lalagyan pa natin ng laman, saka itong tatlo. Ayan, pinapakita ko lang ito para makita ng iba na legit talaga yung pangil natin, hindi fake. At hindi siya gawang kamay o gawang clay or replica. Ayan, magandang hapon. Ito po ay kakargahan muna bago gawin. Tsaka update ko kayo sa magiging resulta at magiging disenyo. Abangan nyo yung mga disenyo nito. Magandang hapon. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga taga-subaybay sa akin, taga-share ng mga video ko sa mga followers ko dyan. Maraming salamat. Tsaka sa mga kapatid ko, sa lahat ng sekta ng spiritual. Yan. Ma- magandang hapon, magandang araw.